Pre.
Oy, pre.
Laaya eh, siya may diskarte karon nato no?
Ay, oh, tama di.
Unsa man?
Birthday man yung John Paul ro, no? Kabalo?
John Paul?
Oh, John Paul ba? Sa utol na to.
Nah, di ko kabalo. Birthday din John Paul ron.
Birthday niya ro, no? Siya nag kuan no, post na dati niya nga kuan oh, memories oh, nakita man ako.
Aw.
Kabalo kaya to sila Arnel no nga birthday to ni kuan.
Tam ambot lang pod.
Pangitaon na to sila Arnel.
Tumatama kay basig siyat-siyata ba, no? Gani kay mga tirada ba?
Basi di ay. Oh, surprisahon na to ba? Kuan. Pasig na siya dito sila ang balay.
Man.
Surprisahon na to. Pa- Pangitaon na to si Arnel.
Tara.
Ta. Ha ta.
Sige, sige. Ay, tara oh, doon do oh.
Ay, para man.
Namayabas.
Nan naman di silang dua.
Mga ito. Oh, alay mo Trel.
Nel, alay mo diri Nel. Alay ba? Nakoy.
Ay ba kay birthday ni kuan ba, John Paul?
Madto sila, surprisahon na to Nel.
Tanday kay eh, siyat-siyat ron ba?
Ta.
Ah, di gangar ba yung panahon na, pabugno-bugno. Nah, dagko ara bagkaon mga pormahan ni.
Na.
Ugma umang galing ni.
Nya, stoy. Oh, birthday ni John Paul Deron ba?
Karon.
Birthday.
Birthday John Paul ba?
Gua mo kabalo karon birthday niya. Ato to silang balay. Surprisahon na to ba?
Ay, unya, unya na, unya, unya, unya na.
Surprise, meron po Problema, wala tay kahatag eh no. Unsa man tong cake?
Palitan, palitan na nato siya og usa ato mapalit diri.
Palitan na lang biskwit na, biskwit.
May lang ato i-surprise sa iya ba.
Palitan na lang biskwit na, biskwit.
Oh, biscuit yo.
Ana may panjibar diyaw. Kani panjibar na lang.
Tara, diskarte, tara, diskarte na nato.
Surprise to kay. Kandila.
Ayo. Ano ba tong suot na amigo?
Ayo, ayo.
Ato to surprise. Ay, panjibar. Nah, pandamay mahal ba kay nigbaligya diri? Si Kainahan Vlog man katong vlogger ba?
Oo, tama, vlogger si Kainahan Vlog man ni.
Oh. Ya, magtambay-tambay ra diri sa balay.
Tapay sa ni pangsub.
Tagpila man ni panjibar?
Tag twenty.
Ang awa ako ingon sa imo mahal kay ubos kita ani layo layo ra itong
Sige na lang.
Kamo na lang pangumpra sa pagdukan kay gusto man mo barato.
tindahan.
Hala, ang binila
Hindi, wala, wala, wala problema Kainahan.
Ay, sige sige sige.
Sige, mo na nagbayad naman.
Oh, pila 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 man tanan.
Pila man tanan.
twenty, thirty tanan.
Uy, kan mahal.
Jis ang
Sige na,
Sige sige.
kandila,
sige na kay
Sige, surprise na to
twenty ang pajibar.
surpresa na mo kauban Kainahan ba?
si John Paul ba? Hmm.
Malakaw sa mi. Ha, salamat kayo ha.
Oo, oh, ang ang kambyo. Okay.
Nya, pay, pay sa ni surprise na to.
Tara, tara.
Pay sa ni guys.
Tara, surprise na to. Malipay, malipay.
Malipay na kauban.
Malipay na gwapo kayong cake.
Nato i-surprise siya gaw ha. Hinahinayon na to kabri. Hinahinayon na to kabri. Sige, hinahinayon na to kabri. Hindi, one, two, three. Happy. No!
Happy birthday, John Paul!
Happy birthday, John Paul. Happy birthday, John Paul. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, John Paul. Happy birthday, Tol!
Happy birthday, Tol! Happy birthday, Tol! Idahigda, man tirada.
Happy birthday.
Tol!
Nag nag-usa ka, Tol?
Kaning gabuhi ko.
Ikabuhi ka, Tol?
Tol, gabuhi ko.
Ah, blow, dagko kay kag singo, Tol ba? Blow sa Tol. Ayun na lang, Tol.
Ay, kuan sa, ikuan sa kandila.
Happy birthday, Tol.
Happy birthday. Nawa ni kusog.
Happy birthday, Tol.
Oh.
Wa naman kay kusog, Tol. Tol, dito lang isa gawas, Tol.
Happy birthday.
Basig na disturbo mi, Tol ba?
Pero yung paabot kay basig murag naka-disturbo mi ni mo gamay ba, ha?
Happy, happy birthday po.
Ni padayon na imong gibatihan.
Ha?
Dili Wala may paabot kay mag inom-inom ta ka ba?
Oh, oh. Oh, happy, happy birthday po ninyo. Happy birthday po. Buwangan niya ipaduktok pud mo. Balag birthday ko, nuktok lang.